Mga kaubayan, ang video na ito ay tungkol sa isang uri ng halamang gamot. Napakabisa po ito sa diabetic, sa diabetic mga kaubayan. Ito po siya oh. Lapitan po natin mga kaubayan. Ito po siya. Ito yung bunga niya. Ito yung tinatawag na kamiing. Kamiing o kaya anigas. Ang pagkuha nito mga kaubayan kasi po, makati po yung dahon niyan. Makati po yung dahon niyan, pero ito po. Ito pong bunga nito mga kaubayan, napakabisa po sa diabetic ito. Ito. Ang proseso ng paggamit nito, pag sa diabetic po, kinakain po yan ha. Ang sarap. Mapakla. Parang buto po ng kasoy yan, mga kaubayan. Ang gumagamot ng diabetic, yung pakla po nito. Ayan. O kaya pag ganyang karami po, kinakatas po namin yan. Kinukuha namin yung katas niyan at iniinom po namin sa taong may diabetic. Mabisa po yan mga kaubayan. Kaya lang po, umiwas po tayo na madikit sa balat niyan. Kasi po, pag nadikit po ang balat mo niyan, eh, mangangati ka po. Pag nadikit sa buong katawan niyan, mamamagang buong katawan mo. <clears throat> Sa kati. Kaya, ingat lamang po ang pagkuha ng bunga nito. Huwag niyo pong sasagiin yan. Kaya tinawag na aningas kasi maniningas ka dyan. Maninigas ka dyan sa kati. Makati po yan. Aningas po ang tawag ng iba dyan. Sa iba naman, <clears throat> kamiing o kaya kamiring. Kaya pag kumuha ka po nito mga kaubayan, ay dahan-dahan lamang po. Bunga lamang po ang kukunin mo dito. Ganyan lamang po. Yan. Huwag mo pong sasagiin yung balat niyan. Dahil pag sinagi mo yung balat niyan, yari ka, mangangati ka. Sigurado, one hundred percent, garantisado, mamamagang katawan mo. Pero mabisa po ito sa diabetic yan ha. Masarap. Kaya pag nakakita kayo ng ganyan at diabetic po yung isang tao, mabisa po yan, katasin nyo po yan, pigayin nyo po yan, makukuha nyo yung katas niya, inumin nyo na lamang po, gawin yung Diyos. Yun po. Yung pakla nito, yung tamis nito, yun po ang, ang gumagamot sa diabetic, yung asukal natin sa katawan natin. Yan, kukontrahin niya po yan. Kaya, hanggang dito na lamang po ang videos na yan tungkol sa kamiing na panggamot sa diabetic. Marami pong salamat.